Lucas chapter 22 verse 46. At sinabi sa kanila, "Bakit kayo nangatutulog? Mangagbangon kayo at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso." Yan. Ito po ay sinasabi ng ating Panginoong Hesus para sa ating lahat, na sinasabi ng ating Panginoong Hesus hindi lang sa mga apostol, hindi lang sa mga apostles niya, lalo na po sa atin. Amen. Na sinasabi ng Panginoong Hesus para sa atin lahat na bakit daw po tayo natutulog? Mangagbangon tayo or mangagbangon kayo at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Kasi ito pong mga alagad po ni Jesus, amen po. Bago si Jesus hulihin, amen, bago siya ipagkanulo ni Judas Iscariote, amen po, kasama niya yung mga alagad po niya na sina Peter, Juan, at yung iba pa. And then, ang ginawa ni Jesus, nagpray po siya. 3 beses po siyang nanalangin. Maningas po ang kanyang panalangin. Amen, sa Ama. Kasi nga, siya po ay huhulihin, siya po ay makakaranas na po ng hirap, kamatayan, di ba po? Then, habang siya nananalangin, nakita niya ang mga alagad niya ang sarap ng tulog. Amen. Kaya ginising niya ang mga alagad niya na sina Peter, na sinasabi niya na bakit kayo natutulog? Bumangon kayo, magsipanalangin kayo para hindi kayo matukso. Kumbaga, yan din sa buhay natin, di ba? Kaya nga po sa buhay ng mga alagad ni Jesus dito, yung dinakip si Jesus Christ, amen po, nagsipag-alis sila. Tapos si Peter po, di ba, alam naman natin, di ba, tinaga niya yung tainga ng isang tao na kabilang sa mga humuhuli kay Jesus. Parang naano siya, natakot, nataranta, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Amen? At ang ibang alagad ni Jesus, tumakas, iniwan si Jesus, even si Peter. Amen po, no? Then, pinakita dito yung mga alagad niya dahil hindi po nagbabad sa prayer, hindi po nakisama kay Jesus to prayer. Amen po. Ang ginawa nila, natakot sila, nataranta hanggang sa iniwan nila si Jesus na mag-isa. Kumbaga sa buhay po natin, amen po, no? Tinuturo sa atin ni Jesus Christ na tayo po ay magbabad. Magbabad sa panalangin, magpuyat sa panalangin. Amen po, no? At wag na tayong patulog-tulog, lalo na kung Kristiyano po tayo at tayo po'y tagasunod ni Kristo. Amen? Yes, gusto ng Panginoon magpahinga tayo. Kailangan natin yung kapahingahan sa physical na nating katawan, like pagtulog sa gabi. Pero sinasabi ng Panginoon, lagi tayo magmatsyag, lagi tayo maging magbantay. Amen? Kasi yun nga, na ang tukso kasi, di ba, nandiyan yan. Anytime, maaari tayong madaya ng kaaway, maaari tayong matukso, amen, sa labas man, amen, sa bawat paligid, amen po.
Even sa ating puso, pwede tayong dayain ng ating puso, lalo na sa ating mga emosyon. So sabi ng Panginoon, magpuyat po tayo. Hindi lang ito pumapaloob sa literal na pagpupuyat na hindi ka na matutulog, hindi na tayo matutulog, hindi po yon. Ang ibig sabihin ng Panginoon, magpuyat lagi sa pananalangin. Ano man ang oras, sa umaga, tanghali, hapon, basta makitaan tayo ng Panginoon na nananalangin. Lalo kapag madaling araw, pag once na bumabangon ka na, yan turo sa atin ng Lord, sa akin din, na huwag nang mahiga. Huwag nang bumalik sa pagtulog. Gawin na lang natin is manalangin, lumuhod. Amen. Manalangin tayo. Amen po. At ipanalangin natin yung mga nangailangan, even yung mga family natin na makakilala sila sa Panginoon. At lahat tayo maligtas. And ipagpray din natin ang ating sarili, ang ating buhay. Amen po. Na maging matatag ang ating spiritual, ang ating pananampalataya sa Diyos. Para sa ganun, kapag may tukso, may mga problema, ano pa man, hindi tayo madadala, hindi tayo matatangay. Why? Kasi babad tayo sa presensya ng Panginoon. Babad tayo sa prayer and reading the Bible. So, yun lang yung nais sa atin iparating ng Panginoon, no, na huwag tayong patulog-tulog as a Christian, as a follower, and as a believer in Christ. Lagi tayong gising. Amen? Para kapag yung atake ng kaaway sa buhay natin, o anumang sitwasyon, mapaglalabanan natin at mananatili tayo nakatayo, nakatindig, amen, sa ibabaw ng bato, which is si Jesus Christ na ating pinanghahawakan sa buhay natin. Amen? So, yun lang mga kapatid, purihin ang ating Panginoon, pagpalain ka ng Diyos, pagpalain ako ng Diyos, pagpalain tayo ng Panginoon, mahal na mahal ka ng Panginoon, and don't forget that, amen, mahal tayo ng Panginoon, <laughs> mahal ka ng Panginoon, lahat tayo mahal ng Diyos, and mahal, mahal ko din po kayo. So, ulitin ulit, ito po ang ating devotion. Amen po sa araw na to. Thank you, Jesus. Thank you, and God bless. Bye!